20 DPWH personnel, 20, 20, and officials ang finile natin. I will read all their names. Henry Alcantara, Bryce Erickson Hernandez, JP Mendoza, John Michael Camos, Ernesto Galang, Lorenzo Pagtalunan, Norberto Santos, Jaime Hernandez, Flora Lynn Simbulan, Juanito Mendoza, Roberto Roque, Benedict Matawaran, Christina May Pineda, Paul Jason Duya, Merge Haron Laus, Lemuel Ephraim Roque, RJ Domasi, Giancarlo Rivera, John Benex Francisco, Jojo Marie Tayaw. So lahat ito, mostly sa district ng Bulacan, pero meron din mga involved hanggang cashier kasi yung mga nagpalabas ng mga cheque ng mga pambayad dito sa mga contractor, lalo na yung mga ghost projects, ay kasama dito. Meron din po tayong apat na contractor at limang tao. St. Timothy Construction Corporation, Miss Maria Roma Angeline Rimando, at ang admitted by herself mismo as beneficial owner, Cesara Rowena Discaya. Wawao Builders, Mark Alan Arevalo. Sims Construction Trading, Sally Santos. IM Construction Corporation, Robert Imperio. So total of 25 persons and 4 construction companies, no? Ang kasama ng kasong ito. Ito ang mga kaso final natin. Anti-Graft and Corrupt Practices Act, malversation through falsification of public documents, and the violation of the Government Procurement Act. Ang malversation po through falsification at ang Anti-Graft Corrupt Practices Act because they have breached the threshold of more than 8.8 million. Non-bailable po ito.
Patay.
Non-bailable.
Patay ka bata ka.
At ang parusa po nitong lahat ng counts na ito ay life imprisonment.
40.
So, uulitin ko ang sinabi ng ating Pangulo, paulit-ulit, simula nung kanyang SONA hanggang sa kanyang napakaraming mga inspection on the ground. Lahat ng kailangang managot, eh dapat managot. Kahit kilala niya, kaibigan niya, kaalyado niya, lahat dapat managot. Simula pa lang po ito, habang po wala pa ang Independent Commission na itatayo pa lamang ng ating Pangulo, ang DPWH po muna ang magfa-file ng mga complaint na ito. At marami pa po mga complaint sa mga susunod na linggo. Per project po ito. Limang project pa lang po ito. No? Nag-gather natin ang ebidensya sa limang project sa Bulacan. Itong nakaraang higit isang linggo pa lang. Nagpapasalamat tayo sa lahat ng nagtrabaho dito. Hindi halos natulog ng ilang araw na para ma-file itong mga kaso ito. Ang importante pong malaman ng mga kababayan natin na hindi po papayagan ni Pangulong Bongbong Marcos na hindi managot itong mga taong ito. At uulitin ko, simula pa lang po ito.